Good evening mga ka-love spells. Narito ang isang ritual para ma-realize ng mahal mo na nang iwan sa'yo na mahal na mahal ka pala niya at babalikan ka niya at hahabol-habulin ka sa sobrang pagmamahal. So, ganito ang gawin mo. Kung gusto mo mangyari to, ganito ang gawin mo. Ah, eto mga kailangan natin, isang basong tubig, uh, asin, cinnamon powder, malinis na papel at ballpen. So, isulat natin sa isang malinis na papel ang kanyang pangalan, pati ang kanyang birthday, pati ang orasyon na ito. Semper pervenere me, Abraxas Suar Ekludon. Tapos ang ating kahilingan, isulat din natin. Marirealize mo na mahal na mahal mo ako, babalikan mo ako at hahabol-habulin sa sobrang pagmamahal. Bam Bao Bim. So, ganito ang ating gagawin. Bigkasin mo ang kanyang pangalan three times. Halimbawa, Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus. December eighteen, nineteen ninety-five. Tapos yung orasyon, bigkasin din natin ng tigatlong beses. Semper pervenere me, three times. Abraxas Suar Ekludon, three times. Tapos yung kahilingan, banggitin din natin ng three times. Tapos yung Bam Bao Bim na uh, orasyon na pangsara, uh, banggitin din natin ng three times. Tapos itupin natin to papasok sa atin tatlong beses. Tapos ilagay natin to dito sa baso. Yan. Tapos lagyan natin ng konting asin. Lagyan din natin ng konting cinnamon powder. Tapos haluin natin ng haluin habang binabanggit natin ang ating kahilingan, ang ating orasyon, ang ating kahilingan, ang kanyang pangalan. Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus. So, kung ano man yung birthday niya, Semper pervenere me, Semper pervenere me, Semper pervenere me. Abraxas Suar Ekludon, Abraxas Suar Ekludon, Abraxas Suar Ekludon. Tapos yung kahilingan, marirealize mo na mahal na mahal mo ko, babalikan mo ko at hahabol-habulin sa sobrang pagmamahal. Three times din natin banggitin yan. Tapos Bam Bao Bim three times. Tapos habang hinahalo natin, pagkatapos natin banggitin ang mga ang pangalan, orasyon at kahilingan, imaginein natin na bumabalik na siya sa inyo. Imagine niyo na bumabalik na siya sa inyo. Yan.
Pagkatapos ay itago sa ilalim ng kama for seven days. After seven days, itapon sa nature, sa lupa, or isabon sa, isaboy sa hangin. Pag hindi pa tumatalab, pwede niyong ulitin ang orasyon. Hanggang dyan at sana'y makatulong sa inyo ang orasyon na to. Maraming salamat!